Ladies and gentlemen, we call this press conference today to update you with events from the President's visit to the Western Command of the Armed Forces of the Philippines in Palawan yesterday. After his talk to the troops, more specifically also to the members of the WESCOM who conducted the RORE mission to Ayungin Shoal last June 17, the President gave his commitment and resolve to support our dedicated and courageous men and women in the armed forces in their fight to defend our territory. As he mentioned in his speech yesterday, and I quote, "History itself can tell that we have never, never in the Philippines yielded to any foreign power. We owe to our forefathers the duty to keep the freedoms that they fought, bled, and died for." Nalaman ni Presidente ang totoong pangyayari, na-interview niya isa't isa, nalaman din niya ang kondisyon nila ngayon. Some have injuries na kahalubilo niya, hindi lamang yung na-injure, kundi kanilang mga pamilya. At masasabi ko ulit na mataas ang moral ng ating mga kasundaluhan. In this regard, nagpapasalamat din ako sa mga kababayan natin na patuloy ang suporta sa ating Pangulo, sa kanyang policies sa West Philippine Sea at sa ating kasundaluhan. I would like to take a special mention to acknowledge the various business groups like Finex, Management Association of the Philippines, and the like that issued statements of support, unequivocal support. And today I would like to thank the Association of Generals and Flag Officers for issuing a statement fully supporting the thrusts of this administration and praising, ginawa rin ng ating Pangulo ito, the professionalism and restraint in the face of adversity, grave adversity by our troops. The President has said that he could not be prouder of each and every Filipino soldier. And I think all of us Filipinos share that sentiment. All right, let me quote the President first. "We are not in the business to instigate wars. The Philippines is a responsible state. We will continue to exercise our freedoms and rights in support of our national interests in accordance with international law." Unquote. Now, these allegations fall squarely within the narrative. Pumapasok ito sa naratibo ng China.
Na ginagamit nila itong mga propaganda lines na ito upang hindi natin patatagin ang ating sariling depensa at bumigay tayo sa kanilang agresibong mga galaw sa West Philippine Sea. Salamat na lang sa ating mga kababayan na 95% sa kanila hindi naniniwala sa ganitong mga propaganda at paratang. Sa kabila nito, lalong umiigting ang buong gobyerno sa ilalim ng ating Pangulo at ang sandatahang lakas kung saan siya ay Commander-in-Chief na pagtibayin pa ang ating resolve na protektahan ang ating soberanya at ang ating sovereign rights sa West Philippine Sea. Tayo ay may karapatan dyan na pangalagaan ito para sa ating mga kababayan at walang propaganda ng kahit sino man na sinasabing binebenta natin ang ating mga sarili ay uubra dito dahil maliwanag itong mga galaw ng gobyerno na ito ay para sa Pilipino at para sa mga susunod na henerasyon. Sinasabi na nga, we are a responsible state, pero hindi tayo magpatitinag. Ang diplomasya ay part of our responsibilities as a responsible country. Hindi sa akin ang galing yan, sa mga dalubhasa nang galing yan. No? Kaya ito, napakalakas ng kautusan ng ating Pangulo sa ating sandatahang lakas upang mapatupad ang ating sovereignty. Sa kabila nun, wala na akong masasabi.
So hindi po duwag or ano
Hindi ko na
Since
ang Pangulo, Hindi naman po kaduwagan ng Pangulo yung mga statement po na ganoon.
Ano, no?
At talagang
Teka, yung mga nagsasabi, kaduwagan sa Pangulo, gusto naman nila sa kabila nito bumigay sa China. So saan sila nanggagaling ngayon? Yan ang kasagutan.
Since clarify po yung ano.
Was quite a departure from last Friday's statement by Secretary Bersamin. What changed, Sec? What changed?
That was a preliminary.